Yan sinasabi ko. Eh, uh, panandalian ligaya lang ni Zaldy Co yan.
Wala pa raw silang impormasyon kung bumalik na ba sa Pilipinas si Co.
Wala, nasa Milan, Italy. <laughs> Alam ko eh, no? <laughs>
Inirekomenda na ng Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman na kasuhan ang nagbitiw na Ako Bicol Party List Representative na si Zaldy Co.
Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga kababayan ko, na mabigat, mga kababayan ko.
Pati ang labing pitong iba pa kaugnay sa maanomalya umanong flood control project sa Oriental Mindoro.
Ayan, di ba?
Tapos na ang sampung araw na palugit para magbalik bansa si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Ito ha, mga kababayan ko ha, question lang ha, question lang. Ako hindi ko binabangga si Zaldy. Kung wala naman talagang pananagutan itong si Zaldy, bakit hindi umuwi sa Pilipinas to? Di ba? Wala siyang uh, tinatago na bahid dungi sa kanyang mga kamay. Bakit hindi ka umuwi sa Pilipinas? Ayaw niya lang umuwi sa Pilipinas because trial by publicity ang nangyayari kasi dito. Merong teoring ganon, trial by publicity or ayaw niya lang mabawian sila ng mga Duterte. Kasi yung laban na to pumapabor sa mga Duterte, sa totoo lang eh. 'Di ba? Pumapabor sa kanila. Mga kababayan ko, ito ang thinking ko dito, ayaw lang ni Zaldy Co na ma mabengga sila nito ng mga Duterte. Yun lang ang thinking ko ha.